Mga kabusing, may nakita na naman si Pamangkin.
Kanira ko, kuyog kita. <laughs>
Oh.
Ligog tubig.
Ayan.
<laughs>
Andito yung lawa niya.
Tapos walang init.
Dito natin makikita at matatatan, matatanaw natin dahil dito ang sumpay niya at dito
<laughs>
Walang init talaga eh.
sa ilalim at umilalim siya at dito siya sa ilalim at ang ating huhupuin at kukutin na natin andito sa pinakatumoy sa tumoy-tumoy.
Asa di dapit? Asa dapit? Ano dapit?
Ang galing.
Ayan oh.
Lagi di.
Ang layo ang taguan eh.
Uy, ang li
Nasa dito mo taong good putol.
Ayan oh.
Iwasan mo pa ni.
Ang galing ni Pamangkin oh, mga kabusing.
Ayan oh.
Nahanap pa na sa ilalim.
Nahanap natin at nakita at nat natanaw natin.
Oh, nagi dako na ba? Dako.
Dako-dako og tiyan mga kabosing.
Okay, balik lang natin.
Okay, balik lang natin kasi medyo ma mat medyo matambok siya na ano, ma magamay.
Oh, hindi pa tayo kukuha ng gagamba ngayon. Tsaka butsyog konti.
Magamay siya og kuan.
Ayan, binalik na namin mga kabusing.
Binalik ko na lang kasi sa kuan for kuan purpose.
Ano ganiya asa mo sumpay ni.
Okay. <laughs>
Tuyo kaya ang tanaw ko ni. Putol.
Kanina pa pala si Bayaw dito naghanap pero hindi nakita.
Walang sumpay.
Ay, baka.
Okay.
Okay mga kabosing.
Mga kabusing, puntahan na naman natin si Pamangkin. May nakita na naman siya. Ano, aka na.
Grabe.
Ay, orange.
Kaso kulang sukat. Palakihin muna natin para panderby.
Kulang pa din mga kabusing.
Okay.
Ay, model. Model yan. Ngayon pa lang nakabalik ang model natin mga kabusing. Hindi tayo kukuha uh, sa gagamba dahil maliit pa. At hindi naman tayo kukuha talaga ngayon kasi wala pang uso dito sa amin. Okay, hanap pa, hanap pa rin tayo.
At lumipat siya at pumisto siya.
Ayan mga kabusing, may nakita na naman si Pamangkin.
May signal no?
Ha?
Signal.
Wow, ang dako nga na malaki nga medyo maano siya.
Hmm. Dako ang laki.
Wow, kunin natin to mga kabusing. Ito ang good size na may medyo ano, sakto siya sa format, sa ganda niya kanya.
So, tigre dong. Tigre ha?
Tigre na ma, tigre na mukhang tiger. Na mukhang ano, lion tiger, mukhang katol.
Ayan.
Ay!
Ah, sige dong, iwan lang natin dong.
Sayang.
Sayang no.
So, so next time na lang kasi ano,
Para may dumami siya dito.
para dumami. Dumami at dumagan siya at mag magkaanak pa siya at magkaano, magkasimilya.
Okay.
Okay.
Yan ang model namin. Magaling maghunt ng gagamba mga kabusing, pati si Bayaw.
Bayaw, single yan.
Single yan, single.
Pare, available pa rin si Bayaw mga, mga kabusing.
Pag may mga chicks tayo ditong,
Mag-comment lang kayo kung sino ang single yan at pwedeng ano.
oh, may ano ta, may kasama ako ditong single. Single yan si Bayaw at saka si si Pamangkin, single pa rin yan, single pa rin yan.
Yan, single yan, naghahanap pa yan. Oo, oh, naghahanap pa rin yan, naghahanap.
<laughs>
Hanap lang.
Okay mga kabusing, may nakita na naman kaming malaki.
Basta may ngipin, okay na.
<laughs>
Basta may ngipin, wag lang yung ipa, wag, wag lang.
Mga kabusing, puntahan natin si Bayaw, may nakita daw siya. Malaki. Ah, gunoy ting.
Ano ba eh?
Aray. Ano tadi? <laughs>
<laughs> Andito pala sa kabila. Ayan, nakita ni Bayaw. Itiman pa rin oh, mga kabusing oh. Ayun, ang ganda. Ang ganda pa rin nakita ni Bayaw mga kabusing. Medyo buenas-buenas kami ngayon. Yan, si Bayaw. Ang ganda. Ah, hindi pa rin kami kukuha ng gagamba. Ah, hanggang video lang muna kami ha. Okay. Eh, pagalawin natin. Labas ka boy. Ayan.
Oh.
Kuha arati. <laughs> Uy, uy.
Lalapit. Lapit. Diray. Uy.
Kuha ting. Ato pa lihokon. Ay.
Uy.
Dako siya eh. Ayan mga kabusing oh.
Oh.
Ayan.
Uy.
Ang ganda. Okay.
Okay mga kabosing, tapos na kami sa paghanap ng gagamba. At medyo paldo tayo ngayon kasi marami tayong nakita mga kabosing.
<laughs>
Yun nga lang, mga medyo matambok. Hindi namin kinuha kasi sayang, paramihin pa namin para may makuha kami sa susunod ng mga buwan.
Okay. Yeah.
Okay. Paki-like na lang mga kabusing sa aming Facebook page, sa paki-subscribe sa aming YouTube channel. At yung bell namin mga kabusing, huwag niyo kalimutan para lagi kayo updated sa aming mga susunod na video. Yun lamang. Salamat sa panonood. Sa susunod na muli. Ingat!
Okay. <laughs> Yan si Pamangkin mga kabusing. Extra pa rin natin. Extra pa rin natin si Pamangkin. Okay, maraming salamat sa panonood.